Kanami gid ka mga yaya, basta mahamot mga kapasaway ko, lantawan nyo na ang alaga ko, ginadumog-dumog ako. <laughs> Kagaina pa na nga tabog ko sa iya nga maghalin siya kay magtrabaho ako. Ambot hindi siya iya maghalin daw ano na pamatyagan niya sang baho ko, perfume. <laughs> Our video for today mga kapasaway ko, no, is switch ko ang summer to winter nga clothes. So samtang nagapang-switch ako, nagapangpain ako sa mga bayo, mga kapasaway ko, lantawa inang akon nga alaga. <laughs> Nagakabit-kabit nga daw amo sa akon nga kalawasan. Kag hindi gid ako magkumpiyansa mga kapasaway ko kapaswit-sweet na sang alaga ko sa akon.
Tungod ang
eleven years gani mga kapasaway ko nagkahiwalay kami pa ayhan nga six years pa lang ako dire. <laughs> O ato na, naghalin na siya mga kapasaway ko. Ay, salamat, makapahuway na ang akon lawas kapangabit-kabit niya. <laughs> So anyhow, anywhere, anyway, mga kapasaway ko no, ginpamangkot ako sang miga ko about sa hiwalayan sang KathNiel. Bow, mga kapasaway ko. Di punggol nga, nakibot ako. <laughs> Daw tampaon ko siya mga kapasaway, wala to mo. Tungod, hindi ako yan nakibot about sa ilang nga paghiwalayan. Nakibot ako iya nga gidbalita iya amo ina iya sa akon nga hindi man ako iya fan sa mga KathNiel. <laughs> Di para hindi lang magsama ang pakiramdam sang akon nga miga sa akon, nakipagplastikan ako mga kapasaway ko. <laughs> Siyempre naghatag ako sang opinion about dira sa hiwalayan nga ina mga kapasaway ko. Anyway mga kapasaway ko ha, nagbulagay gani na nga pila nakabilog ang bata. Sila pa ayhan nga eleven years lang. O di ba? So depende na ya sa inyo nga duwa kung paano nyo dalon ang itlog kag ang munay sa isa't isa.
Bala.
<laughs> Char. Nan, abi nyo bastos na naman si May Pasaway. So amo lang na ang masabi ko about sa KathNiel nga relasyon ha.
Pero
Pero ining akon nga mga trabaho nga ini, syempre oh mga kapasaway ko, sang katambak nga mga bayo ang akon nga hilimuson. <laughs> Daw hindi ako makamove on.
so
Gali no amo ni kali ako kapisan mga kapasaway ko kay tungod ang tanan nga mga bayo ginpanghakot ko na kay ibutang da sa salas kag hilimuson. Syempre ginapakita ko sa inyo kag sa amo ko kay may C C T V na da mga kapasaway ko nga ang iya nga kabulig wala naga-reels kundi nagatrabaho. Ah. Tani makita sang amo ko mga kapasaway no kag para dugangan niya man ang akon nga sweldo. Oh. <laughs> Maski ipangbakal ta lang bala kagatas-gatas mga kapasaway ko, solve na.
Ay dira
Nyo nakita mga kapasaway ko nga grabe na gid ang kapisan ko iya. Hindi lang salog ang gina-vacuum pati ang mga bayo. <laughs> Nakita nyo na gali mga kapasaway ko nga may screen ang akon nga video. Tungod samtang nagapanghimos ako sa mga kabayuan, naga-live ako. Amo ina ako kapisan nga content creator. <laughs> Ti daw ginatak-an ako mag voice over mga kapasaway ko. Hasta na lang diring akon nga video ah. Bye-bye na mga kapasaway ko. Sana nasa maayong lagay kayo ah. <laughs> Ini si May Pasaway, nagpasalamat, salamat, salamat sa aking lahat ng mga followers kag sa aking mga viewers. I love you.